Hello, mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig, maglebak-lebak at with evidence na ko po. <sighs> Grabe. Sinupalpal na Direk Daryl Yap si Arnold Clavio. <laughs> Wow, ito si Arno Arnoy. Agad-agad sinupalpal ni Direk Daryl Yap itong pakanta-kanta ni Arnold Clavio, itong paggamit na naman sa pangalan ni VP Sara para pag-usapan ang kanyang pagbabalik telebisyon, pagbabalik sa GMA News and Current Affairs. Ginawan pa nila ng kanta si VP Sara ay agad supalpal ni Direk Daryl Yap. Sabi ni Direk Daryl Yap, "Arnold Clavio, bakit hindi ang inanakan mo gawin mong news subject si Sara Balabagan ang gawan mo ng kanta? Bakit kay Inday Sara ka gumaganyan? Maling Sara Igan para pag-usapan si Arnold Clavio, para sabihin at ipaalam sa mga tao na healthy ulit si Arnold Clavio ay si VP Sara pa talaga ang kanyang ginawa ng kanta. Kaya sabi ni Direk Daryl Yap, gawan mo na kanta yung inanakan mo." Hala, mga kabibig. So narinig mo na ba ang bagong kanta ni Arnold Clavio? Nako, eto mga kabibig ha, panoorin natin.
Sara, oh Sara, VP Sara yan. Lagi na lang hinahanap ang perang inilaan. Shimine!
Score! Score!
Yun mga kabibig, oh. Ito yun ha, ito oh.
Alaala ang kanyang nadarama, iniisip at pag may pa siya, noong araw pa ay ayaw ng talaga kay Mrs. Sara, Mrs. Sara. Bawat kilos niya ay bantay sarado na sa Kongreso, di lagi pinaporma, pag yung halaga, lahat na papalingon, o kay angas, kaya trending siya ngayon, la la la, Mrs. Sara. Shiminet.
Yan daw. Shiminit, shiminit daw. VP Sara, shiminit. Ito naman ang mga komento ng ating mga netizen. Ang daming impokrito, impokrita dyan. Ang daming naglinis-linisan at galing-galingan. Ito pa. Connie Sison, Arnold Clavio are the example of partisan journalists. No wonder wala nang naniniwala sa kanila. They really stoop down to that kind of level. No more integrity.
Madami talaga akong natutunan sa iyo, Direk Daryl Yap. Totoo po ang mga sinasabi nyo. Kala ko ba VP President Inday Sara yung bastos? Pero sa kanta ang sabi, hindi pinaporma sa Kongreso. Uy, talaga? Hindi pinaporma sa Kongreso? Eh, supalpal nga ang Kongreso. Hindi nyo nakita? Hindi kayo nanood? Connie Sison at Arnold Clavio, sinupalpal. Akala kasi nila na kaya ng Kongreso si VP Sara. Eh, sila pala ang sinupalpal. Para sa kanta ang sabi hindi pinaporma ng Kongreso. So meaning, walang bastusang naganap kasi hindi nakaporma kamo. Nako po, Arnold Clavio, fake news po kayo. Asa na yung walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Nagtatanong lang naman po, pakisagot, salamat. Kitang-kita mo talaga ang mga taong walang dignidad. Hala! Kung di mo kayang respetuhin bilang vice mo, respetuhin mo bilang isang tao. Ito mga komento ng mga netizen ha. Naalala ko lang, Arn Arn, kay VP Sara ang kanyang nakaraan. Sara, Sara Balabagan. <laughs> Lakas naman mang trip ang mga to. Scripted, good, paid talaga. Kahit na yung Kongreso ay may problema. Sa bagay, kailan pa ba sila titino? Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, <laughs> Tama mga komento. Ay, nako mga kabibig. Ipapasara na rin ang GMA7. Kaya ang ginagawa nila ay himas at tilap-tilap na sila. Bakit ganyan ang mga newscaster ngayon? Walang modo, walang respeto, walang mga hiya na silang kapal ng pagmumukha nila na nagmamalinis, na nagmamarunong, na wala namang ibubuga at meme sa mga totoong nangyari sa bansa. Yan ang mga komento ng mga netizen, mga kabibig. Kaya sabi ng ilang mga netizen, nako, inamin ni Sara Balabagan na si Arnold Clavio ang ama ng kanyang panganay na anak. Sabi dito daw. Ito pa mga kabibig ha, ang sinabi ng isang netizen. Talagang, ito oh, sabi dito na Arnold Clavio, oh, ito ah. Matatandaan si Sara 41 ang dating overseas Filipino worker sa United Arab Emirates na nakulong matapos paslangin ng among nagtangkang gumahasa sa kanya at inamin niya na si Arnold Clavio ang ama ng kanyang panganay na anak. O, diba? Sabi ng ilan, nakakahiya naman to si Clavio. Ito pa oh, hindi na katiwa-tiwala ang GMA News. Dati support ako sa mga shows nila, pero hindi na nakakawalang gana, supporter super bias. Diba? Arnold Clavio, bakit hindi ang inanakan mo news subject mo na Sara Balabagan ang gawan mo ng kanta? Bakit kay Inday Sara ka gumaganyan? Sabi ni Direk Daryl Yap. Yun mga kabibig.
So ano ang iyong komento tungkol dito? Na parang inatake, o di ba? Ito ang gusto ni Arnold Clavio na pag-usapan sila. Kasi bakit? Para malaman ng maraming Pilipino na nagbabalik na siya. At si VP Sara pa talaga ang tinarget niya. Si VP Sara pa talaga ang ginamit nilang subject para pag-usapan sila ng maraming Pilipino. Ano daw yung confidential funds ni VP Sara? Nasa ano na po, Supreme Court na po. At naghihintay na lang po sila si VP Sara ipatawag para gawa na ng aksyon. O, di ba? Commission on Audit na po ang nagsabi. Di ba mga kabibig? Ay naku, ang hirap. Oy. Yun mga kabibig, gamitan na naman sa politika ngayon. Takot yata ang GMA na mawala ng prangkisa. Takot silang ang tawag dito, maihantulad sa SMNI. Na kahit walang problema ang SMNI, ay ginawa ng problema para mawala ng prangkisa. Takot sila kay Lisa. <laughs> Yun mga kabibig ang ating latest lebak-lebak for today. Naku, ang hirap sa Pilipinas, ang daming gulo. Every now and then, puro Duterte na lang ang pinag-uusapan. Pero yung flood control projects, para yatang nagbingi-bingihan lang ang nasa Kongreso, ang nasa Senado. Basta lang makahirit tungkol kay VP Sara, okay na sila. Check na ang ilang checklist. Hindi na sila aawayin ni Madam. Alam nyo na kung sino si Madam. Di ba mga kabibig? Ay nako, VP Sara. Kaya nga sabi ni VP Sara, ang gaba hindi magsaba. Ang karma hindi ang kakatok sa pintuan mo. Sabihan ka, "Hello, karma is here." Hindi ganon. Agad-agad pumasok yan, papasok yan sa buhay nyo. Kaya nga, <laughs> tawang-tawa ako sa speech ni VP Sara. Yung sabi niya na may ano daw, yung pastor na nagpi-preach during sa ano, sa KOJC anniversary na love your enemies. <laughs> Hindi kaya niyang i-love ang kanyang enemies. Hindi kaya niyang patawarin ang kanyang mga enemies at this moment. Kaya tawang-tawa siya, yumuko na lang siya, nagpe-pray na lang, na sana someday mapatawad niya ang kanyang mga enemies. <laughs> Kaya si Abante parang natatakot na rin. Baka balikan siya ni VP Sara. Pwedeng balikan ka ni VP Sara. At pwedeng ikaw ang ipagigisa ni VP Sara. <laughs> Kaya nga mga kabibig, hintay-hintay tayo sa mga latest update news na I'm sure naman ay parang taranta na ang kabilang iskinita nung si VP Sara ay pumunta sa KOJC at nagbigay ng kanyang simpatiya sa kanilang nangyari ngayon. Ano kaya ang susunod nilang plano, no? Si Torre, pinagigiba na naman ang gate ng KOJC.
Gusto lang pumasok, eh private property yan. May karapatan. Sino ang may mas maraming karapatan? Ang KOJC members or si Torre? Kasi si Torre, ipagkikiba ko yung ano nyo, yung gate nyo pag hindi nyo kami papasukin. Oh, iba talaga si Torre, no? Talagang powerful na powerful ngayon si Torre. Di ba, mga kabibig? So yun lang po ang ating latest libak-libak for the day. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone. See you next time.